Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagawin nga na pong All-Star ng Golden State Warriors, si Brandin Podziemski. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang number one na nga na po si Bronny James sa Rookie of the Year. Sinabi na nga po mga katrops ng Utah Jazz na bago pa man nga po nila ibigay si Lauri Markkanen sa Golden State Warriors sa isang trade, ay kailangan muna nga po nila ditong makuha bilang kapalit ang ilang mga future first round picks at ilang mga batang players, especially si Brandin Podziemski na kanilang pinaka-target na makuha ngayong offseason. Yes, gagamitin nga po ito ng Jazz para pangunahan ang kanilang gagawing rebuilding ng kanilang lineup sa mga susunod na taon. Ngunit ayon na rin naman nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw na kinumpirma ng N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, wala nga daw pong interes ang front office ng Golden State Warriors na i-trade o ibigay sa Jazz ang kanilang batang player na si Brandin Podziemski. Mismong ang kanilang team owner na rin naman nga po na si Joe Lacob ang nagsabi na napakalaki nga daw po ng kanyang tiwala dito na magiging isa itong ganap na all-star sa mga susunod na taon sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang number one na nga daw po si Bronny James sa Rookie of the Year. Dahil nga po mga katrop sa ipinapakitang performance ngayon ni Bronny James, ay mukhang literal na naungusan na nga po nito ang number two pick na si Alex Sarr sa Summer League. Bagamat man nga po parehong trending ang kanilang pangalan ngayon sa social media, ay puro papuri rin naman nga po ang natatanggap ni Bronny James, hindi kagaya kay Alex Sarr na patuloy na binabatikos ngayon ng mga fans at ng mga N B A analyst. At lahat nga po ng ipinapakitang magandang performance ngayon ni Bronny James ay dulot iyan ng mga tao nang babatikos sa kanya. Marami na nga po ang nagsasabi na mukhang pinersonal na nga na po talaga ni Bronny ang sinabi sa kanya ng mga haters ng mga nagdaang araw para ipakita nga po nito ang kanyang tunay na potensyal. Yes, pinatunayan na rin naman nga po niya kay Jaylen Brown na isa na nga po siyang N B A ready na players na kayang-kaya na makipagsabayan sa ibang mga professional na manlalaro. At dahil nga po mga katrop sa ipinapakitang performance ngayon ni Bronny James ay marami na nga po ang mga fans ang nagtitiwala sa kanyang kakayahan. Sa katunayan, base pa nga po sa pinakahuling inilabas na balita, siya na nga po mismo ang nangunguna ngayon sa mga betting site na mananalo ng Rookie of the Year sa susunod na season. Yes, kahit man nga po isa lamang itong second rounder ay marami nga po ang naniniwala na magkakaroon ito next season na magandang performance.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.